Sa dami na nag-comment dun sa video namin na viral ngayon na mahigit 7 million o 7.5 million views kahapon lang in-upload about sa nag-waterfalls naming bahay. Isa to sa mga gusto kong mga comment. Yung curiosity niya kasi sa nangyari, parang may kasamang concern ganun. Sabi niya, bago po alamin kung ano po ang mga next na nangyari, gusto ko po muna malaman kung safe po kayong lahat at wala naman pong napahamak sa incident na to. Kasi tubig yan and may mga electric na gamit. Tama naman siya, nakakasyokot talaga. Pero, alam niyo ba, nagtataka ko walang kahit isang gamit na nasira. Parang umiwas yung <laughs> mga tubig sa electrical, na mga electrical dito sa bahay, mga saksakan and everything, wala talagang tinamaan. Ang pinaka na-damage lang, yung mga ilalim lang ng mga, yung mga higaan namin, may mga tukod siya. So, hindi na ano yung, nabasa yung ilalim. Pinaka napuruhan yung second floor. Tapos yung stock room namin ng pagkain. So, mga boxes lang yung nabasa. So, napakadali lang. So, nilipat lang namin sa garbage bag yung mga nabasang box.